Hello kaibigan, naghahanap ka ba ng blood pressure monitor na mura? Nandito lang yan sa description box ko kung kailangan gusto mong bumili, nandyan lang. I-unbox muna natin to. Nabili ko nga pala to sa TikTok. Ayan. Tsaka kung gusto nyo bumili, nandyan sa description box natin. Mura lang to. Nasa 300 ata. So ito yung laman nyo. Diba? Yan, murang-mura lang yan. Kung gusto nyo umiscore, nandyan sa description box natin or nasa pin comment. Through TikTok, COD na rin yan mga idol. O diba, promotion din to. Okay, so ganda ng pagkakasil, oh. Kung gusto nyo bumili. O ayan, oh. Lalo-lalo na pag nag-high blood na kaya, tulad ng ganyan, no, losartan, no. Kaya to amlodipine, diba? Gusto nyo ma-monitor yung BP nyo everyday, bumili na kayo ng ganito. Diba? Murang-mura lang to. Okay. So testing na natin. Ganda, no? Nakasil pa. Nakasil. Ganda ng pagkakabubble wrap niya. Ayan. Okay, kung wala pa kayong ganito, COD to. Nandyan lang sa description box natin. Bili na kayo. Ganda ng lagayan, no? Okay, testing natin. Sabi dito, yan, best electronic arm sphygmomanometer. Wow. Manometer. Yan, open na natin. Okay. So, meron tong libreng AAA battery. Kailangan to, lalong-lalo na pag may mga matatanda na sa inyo. Or kung gusto nyo i-monitor yung blood pressure nyo. Lalo na pag nagkakaedad na, di ba? So, may free battery. Ano pa yung laman nito? Meron siyang USB Type B na cable. Okay. Ito yung ilalagay sa arm natin. Okay. At yung mismong so may manual dito. Pwede mabasahin, pwede rin hindi kung matalino ka. At yung mismong device natin. Mismong device, ay ito siya. Please remove the protective film before using. Actually, kahit di ko natanggalin muna yan. So, pwede ko ilagay dito yung battery. So, dalawa yung option niya, no? Pwede tayong gumamit ng AAA battery na apat, or pwede natin gamitin tong USB port niya dito. No, naka direct current and 5 volts. So, pwede ko rin gamitin tong laptop ko as power source. Or kung meron kayong charger, pwede rin. So, testing natin mga kaibigan kung gumagana. Ulitin ko, kung wala pa kayong ganito, bilhin na kayo dyan. Nandito lang sa description box ko. TikTok yan. And COD na rin yan mga kaibigan. Malaking tulong to, lalong-lalo na kapag minomonitor nyo yung BP nyo or yung blood pressure nyo.
Testing ko muna. Okay. So, i-remove natin to. Okay. Yan. So, ito yung dulo niya mga kaibigan. Okay, itong dulo na to, kinokonect yan dito. Ayan. So, connect lang natin ha. Tulad niyan. Okay. Siyempre, kung gagamitin mo to, kailangan mo ng battery. Sabi nga doon, kailangan ng 4 na AAA or pwede tayong gumamit ng USB Type B na charger or pwede natin connect dito sa laptop. Sa case ko, lalagay ko lang sa laptop para magkaroon ako ng power source. Tsaka kung di pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please do like, share, and subscribe na rin po. Malaking tulong to sa akin. Thank you very much kung kayo nakapag-subscribe na. At kung hindi pa, please do subscribe and share my videos. So yun, nakita nyo naman no, nag-open siya. So paano ba natin gagamitin yan? First, ilagay natin sa arm natin. Diba? Papakita ko sa inyo kung paano. So kanina nakita nyo, sinuksok ko dito, di ba? Ayan na siya, nakasuksok na. Tapos ilalagay lang yan dito sa ating braso. Diyan. Okay. Pakita ko na maayos ha. Yan. Yan. Tsaka pag nagmo-monitor kayo ng BP mga kaibigan, dapat nakaupo kayo. So yan. Kita nyo naman, di ba? Ganyan. Nandito, di ba? Nandito yung kanyang hose or yung nandito yung magmo-monitor. So kapag ganyan nagawa nyo mga kaibigan, pwede na kayo umupo. Katulad ng ganyan. Then, pwede nyo na i-press yung start. Tulad nito. Ayan. Siguro naririnig nyo tumutunog. So, dapat pag nagtetest kayo ng BP nyo, relax lang kayo. Huwag kayong kabahan. Sabi sa akin ni Doc, dapat umaga daw at gabi ang pag-monitor ng BP para ma-adjust kung nagagamot kayo.
At yun na mga kaibigan, nakita nyo yung blood pressure ko. Nasa 129/83, which is good naman. Di pa ako umiinom ng gamot today. No, yung gamot natin ito, nakaka-relate ba kayo? Amlodipine mga brad, oh. Gusto nyo, losartan pa oh. <laughs> Okay, kung wala pa kayong ganito mga idol, bilhin na kayo dito sa description box ko. COD po to, malaking tulong to sa inyo kung kayo ay nagmo-monitor ng blood pressure nyo. At kung nakatulong sa inyo video to para makapag-decide sa pagbili nitong blood pressure monitor na to, please like, share, and subscribe na lang. And see you sa mga next review natin. Goodbye at ingat tayong lahat. Be healthy all the time.